Guys, vlogger kasi ako guys. <laughs> Boy, dahil mag-Australia, babalik na ako mag-vlog.
<laughs> Ay,
At may editor na ako, boy.
Oy, galing.
Siyempre magbabalik na.
sana all.
Ikaw, boy.
Makasabi na lang talaga ako na sana all.
Kasi ikaw, di mo kaya kasi busy ka.
I'm busy.
Siyempre, makikita ko na yung ibang bansa, bay. Kung totoo talaga.
Para ma-feel mo ibang bansa ba di? Para ma-feel mo talaga ibang bansa ha, ganito gawin mo. Maghubad ka lahat.
Hala.
Tapakan mo ibang bansa.
<laughs>
Ano-ano mo itlog sa daan.
Kasama natin si Black Swim.
Eh, mga kakabsat.
Andito tayo ngayon sa nakalampas na kami ng immigration.
Immigration, ligtas tayo.
Sobrang
Immigration.
Anong immigration?
saya ko guys.
Anong tanong?
Anong tanong sa, how do you feel tonight? Sabi
Ligtas kami.
Tonight, tala tonight.
sa immigration, how do you feel tonight? I feel good.
What did you say?
I feel good. Tapos ayun, pinapasok agad ako. Hinintay namin si
Wow, English kasi. Pag English, pagkausapin mo yung English na yung nagtatanong sa immigration, wala na yan.
I'm fine, thank you. I'm fine, thank you.
Ipapasukin kasi alam niya, oy, pupunta na ibang bansa to.
Ayo.
Ah, marunong mag-English, matik na yan.
Di. Sabi ko, Australian? No Philippine, no Philippine.
Ah, foreign passport nyo.
Oh. Oh, no Philippine.
Wow, what an incredible hook.
<laughs> Shoutout, syempre ikaw sa Mavs Phenomenal. Shoutout kay Coach Mav.
Shoutout kay Coach Bob.
Kung hindi dahil kay Coach Mav, wala kami ngayon dito ni Poy.
Hindi kami makapunta ng ibang.
Kung bansa at lahat ng biyaya na nakakamtan namin, syempre.
Pero ingat guys sa Australia kasi pag tumayos kayo ba mag-iwan niya ng doon sa kawawa yung Australia.
<laughs> Sa court, sa court.
Yung hotel na istiyan namin, good luck.
Wala, hindi ako si Carlo Velasco.
<laughs> Ay, hawakan yun.
<laughs> Guys, malapit tayo sumakay sa aeroplano. Sana matuloy nito at walang bagyo. Sana bigyan kami ng magandang panahon para makapunta na kami ng ibang bansa.
Oo, ito na yung final na paano.
Para maniwala na ako na mayroong ibang bansa.
Hindi lang ano, no? Grabe.
Makita ko yung mga graphics doon na HD. Ayan na po, una na po ako kasi tuloy na tuloy na to. Pumunta na kami sa aeroplano. Pupunta na ako ng Australian Embassy. Go!
Sabi niya, vlog siya, nag-vlog siya. Sabi niya, hi guys, so ayun, naalis na kami. Nakita niyo naman yung mga magandang Pilipina. Grabe. Grabe ka naman
Sobrang nakaka-excite kasi mapapatunayan ko na kung totoo yung ibang bansa guys.
vlogger.
Kasi baka chika-chika lang nila yun eh, na may ibang bansa. Hindi ako naniniwala.
Hindi, pasakay na kami aeroplano, iba kami.
Ngayon, maanuhan ko na guys.
Terminal 3 kami, Terminal 1 siya.
Papatunayan ko na ako mismo yung magsasaksi guys.
May ganito din.
Maraming salamat sa mga suporta nyo.
Pero maraming salamat.
Right, kay Boss RJ at sa lahat ng bumubuo ng Northball, napabilang ako dito guys.
Northball Basketball League, eh, siyempre sa mga organizer yun.
O, sa mga staff. Thank you, thank you.
Yan, maraming salamat sa opportunity.
Ano?
First time.
Yes. Guys, we are here at the Scoot
Scoop. Mascot.
Fly Scoot na aeroplano. No Philippine, no Philippine. English only.
What is the plane name? Good Hub.
Scoot.
Good Hub.
<laughs> Shout out to the fans.
Hello, Pats.
We are so excited to go to the Australian Embassy.
Australia. Because, you know, I'm staying in Philippines, so what a beautiful place in the world.
Yes, we will play there. That's your feedback to the Philippines.
Wow.
For me, and I enjoy a lot of friends here.
Hello, friends.
<laughs> I enjoy my stay.
Okay. I will book in.
I enjoy my stay in I stay in Philippines in 31 years. <laughs> 31 years no go out, Philippines no go out, and now first time go out. <laughs> I have many friends because I am 31 years here. <laughs> No go out, no go out. 31 years no go out, and now only go out to Philippines.
No dine in, no take out.
<laughs> I love the country. That's what I want to say. I love the country, the culture, the tradition. Ito na kami sa Singapore guys. Bababa na kami kasi nagpapagasolina pa yung ano. Itong na airplane guys. Thank you. Ito na kami guys. Makikita ko na. Kanina guys, nagkakagulo kami dun sa ano. Sa loob ng ano.
Sa loob ng plane.
Ng order kami ng ano, pahirapan. Kasi yung babae doon, no English, no English, no Philippine.
No Philippine money, no food.
Only Singapore language. Bibili lang kami ng noodles na 2 oras. Panis, para maninibago ka guys. Sorry Philippine, sorry Philippine. But Singapore, beautiful.
Pag nakita mo yung
Ah, magkano pasahe dito kuya? <laughs> Libre ko na kaya? Go. Libre ko na kaya dito. No Philippine, no Philippine. Ah, papunta na kami Terminal 2 guys. Pasay din to, Pasay. Totoo pala yung ibang bansa guys. Guys, ngayon naniniwala na ako na totoo yung no, na totoo yung ibang bansa.
Na hindi lang graphics. Talagang meron talaga ibang bansa.
Ito yung tour guide namin si Kuya Pra. Sydney din to. 7-Eleven guys. No Philippine, no money. Bili ka na wala.
Ayun o, go.
Ayun na, saan ba?
Tanong mo.
Kuya PJ!
Kuya Proctoy.
Kuya
karangalan ni magkumpanyod kayo sa karangalan.
D-Hunts. <laughs> So, andito na kami guys. Kasama na namin sila. Guys, naghanap kami ng mabibiling pagkain kaso no Philippine, no food, no Philippine money, no English, no food.
No food.
Dito, no free water, only tsunami.
No food.
<laughs> Tsunami, free water. Wait for the earthquake. Buti na lang na-meet natin si Kuya Ryan guys.
Grabe naman kami mapunta sa
Taga saan ka? Taga saan?
Pilipinas? Caloocan.
Caloocan. Tinulungan niya tayo dito sa Singapore. Kasi dito, wala tayong alam, papunta din siyang Sydney, Australia.
Hindi ko nga alam na PBA player pala yung mga kasama ko eh.
Oh, solid oh. Kasama ka na sa team namin. <laughs> Kahit pag CR, di namin alam guys.
Hindi naman, grabe naman.
<laughs> Pasakay na kami, pasakay na kami guys. Pasakay na kami sa airplane papunta ng Sydney guys. Ayun na guys, dito na kami, papunta na kami Sydney guys. With Kuya JR.
Hi vlog.
<laughs> Kuya PJ, the one and only.
Hi, vlog. Antok na kami. 2:00 na madaling araw.
Black Shrimp.
The Black Shrimp is in the house. No, no Philippine money, no
Sila, Kuya Dondon Hontiveros.
Saan sila?
Malayo ata.
Ah, doon sila kabila, no?
Oo, oh, dun sa harap. So, it's okay. Na. Ito na. <laughs> Nakalanding na ta. Australia na. Alright. Sakay na kami sa sundo namin, guys. Ito na yung sundo namin.
Lagayan ng kangaroo.
Kaya kangaroo.
Pangalan?
Mike, Mike.
Mike, ay lagay ng kangaroo. O, aircon di ha, pwede ko.
Ay, na.
Guys, abangan nyo yung mga susunod na mangyayari sa susunod na vlog. Alright, nandito na kami sa Sydney, Australia.
Ah, nasa Australia ba tayo?
Yeah.
Yung brown sa inyo, no?
Brown tayo.
Yung brown. Nakikita ko pa sa mga.
Ito na tayo, ito na.
Australia na. Hindi na graphics to ah.
Maganda. Maganda na yung graphics, HD na.
Maganda na yung graphics. Go!
HD na, HD. Alright, thank you Lord.
Hinay mo padagan na yun, no? Hinay padagan, no? Kabalik na gud ka.
Di kami titira, guys. Ay.